Good morning everyone, mga kalakotsera, mga kabiyahero. So, si Madam Eula, yung Madam Dami Lakotsera. Nandito tayo ngayon sa hardware. Papunta kami dun sa farmhouse kasi meron kami kakabit ng mga CCTV doon sa bahay. At i-update namin kayo sa anong mangyayari doon, sa ano lang update doon sa bahay na pinapagawa para sa PB team dito sa farmhouse. Ayan, so kasama natin ngayon, kompleto kami. Ah, wala si dito pala. Si Peter Paul, si Paul, and Ralph, and me. Ayan. So, samahan nyo kami ngayon sa araw na ito sa aming update dito sa farmhouse. Dito na kami sa bahay. Sa farmhouse. <clears throat> Ayan. I don't know much. Kumusta na ating mga halaman dito eh?
Ay, yung paso pala. Dapat Nga nung malaking paso para yung
Ayan. Kaya yung sabi ko nga sa'yo, kailangan natin ng malaking paso. Ayan. Ang ating mga halaman dito, ang mga GSM at saka
Galing sa
<laughs> GSM at saka sa GSB.
Ay, dalawang badyang mo na
Ano yan, Day?
Mabubuhay pa yan?
Oh. May bagong ano yan.
May bagong sibol. Parang hindi siya nadiligan.
Mamaya diligan.
Parang hindi nadiligan. Ay, nilinis na nila dito sa harapan. Konting kembot na lang ito.
Sino naglinis? Day. Sino naglinis?
May dinala siyang isa. Galing doon sa pamiyan.
Ay, na-finish na. Oh, na-finish na yung ano. Na-finish na yung din ano.
Siguro. Maguwang, maguwang ay.
Gerald. Gerald na.
Wow, may bubong na. Ah, may ano, may kisame.
Manghod.
O yan, na-finish na yung ano.
Oh. May kisame na. Alam, may mga ilaw na siya. Oh, may ilaw na din. Mali. Good morning, dear. Good morning, ya.
Morning too.
Good morning. Ay, nakapugong shirt pa siya. Alam, may hagdanan na. Oh. May stairs na.
Ito sa kan ba? City Hardware. Ang mga tanong dito.
Tingin? Patikim?
Malaki saging.
Ay, kulang pa pala.
Ingat ka dyan, baka malaglag.
Ay, mga unta.
Kain tayo, madam.
<laughs> Maniud to tanin niyo. Asan saging? Ah, hinog na nga.
Doon.
Ayan yung kinuha namin saging sa likod.
Dami niyo yung ulam namin, madam. Ulam namin.
Anong saging?
Yung sa taas, madam.
Anong saging to? Kanang latundan?
Tundan.
Matanda.
Ah,
Ano yan, madam? Ubusin mo lahat.
Hindi siya lasang saging.
bakit? Anong lasa niya?
Lasang pinaasa.
Ah, hugot yun ah.
Lasang pinaasa.
Ano?
Ayan yung mga panday natin dito. Ulam nila noodles. Bakit noodles? Ayan, may na, dinuguan, oh.
Noodles. Diyan sa, ano, packet. Kunin mo yung dalawa doon. Taas.
Ah.
Dito doon sa packet lang.
Ito ato niya eh.
Ano yun?
Noodles.
Oh, bakit niluluto?
Meron. Ito pa rin.
Ayan yun. Ah. Ayun yung saging. Masarap, matamis.
Ya po na trio.
Tundan.
Ayaw, iyabo, sayang.
Ang saging tundan ay pampatigas ng...
Ay diya ba?
Buto.
<laughs>
Yung walang buto, yung ano, yung malaking ugat.
Pampatigas daw to ng ano, ng... Excuse me, ha, kumakain sila eh. Pampatigas ng dumi. Kaya pag may...
Ano? Basta yung ano mo,
Pagbasa si ano, kakain ka ng saging na ano, na latundan para tumigas si dumi.
kakain ka lang ng banana.
Excuse me, kumakain sila. <laughs>
Okay lang, okay lang yan, madam.
Kaya, masarap naman yun.
Uy! Bastos! Oh. Ayan na, oh, bintana ni Nanay Lorna. Kwarto ni Nanay Lorna. So actually, ano na to, pending na yung kay Nanay Lorna kasi dahil kay Ninita. So, Spare room lang to pag may kasama kami dito. Pag may bisita, yan. Pag may kasama kaming sa bahay, meron siyang kwarto, sarili. So ayan, so yung sabi ko lang bintana. Ayan yung bintana, oh, ang laki-laki, oh. Di ba kuya, bintana iyan, kuya? Bintana na, no? Hindi naman yung pinto. <laughs> Dati kasi yung pinto yan, ginawa bintana na lang.
Gawin na niya ng bar. Hindi kung kuhan si Nylon na.
Hindi na siya naroon na kasi siya na magbabantay kay Ninita. So, pag bisita lang, pag punta-punta lang sila dito.
Chuy! Chuy! Ito na baliti na chuy.
Balite. Ano yan? Yung rubber tree.
Saan galing yan? Saan galing mo daw?
Doon sa inyo.
Tamal? Pag.
Doon sa kina
Nita?
Kaon, Chuy!
Ah, kabunbon.
Kabunbon.
Hindi.
Galing Kabunbon.
Hindi na siya diet ko. Hinog, Chuy.
Yun na.
Hinog na.
Kini dinigikan sa kawat.
Di ah, sarili natin to.
Kaya dinis punuan ni.
Kain pa ako.
Kain.
Masarap tong saging eh. Potash, rich in potassium.
Mami, no?
Potassium.
Potassium. Huwag mo lang, dapat pag magbasa ka, tuloy-tuloy.
Lami, no? Ah, bakit? Pag hindi?
Bad pag i-cut mo.
Potassium. <laughs>
<laughs>
Palata.
Sarap, tamis.
Oh, pampatigas nga to ng ano diyan.
Na, akala ko.
Kumakain nga sila, ayaw.
Kain sa'yo, baka ano eh.
<laughs>
Tigas ng ano mo.
Ay! Ano to?
Kaon na!
Kuryente pala. Makita kami may nakita pa naman kaming ahas dun.
Saan?
Diyan sa may sagingan. Kubra.
Dulit, ano mo dahil? Dam.
Ihunong, gabi na magpatay na, giagian ni sasakyanan. Ano, buhi pa pala siya tumakbo.
Okay.
Yan.
Tapos.
Ano kailangan ko ni?
Wala na kayo.
Ha? Andre? Eh.
Wala. Ah, tatanggalin to, di ba? Kaya siya inano.
Ah, masarap tong saging.
Alam mo, tamis.
Nabrato yung ano? Meron na.
Yung saging na yan, galing lang yan dito. Sa likod.
Yato na baboy.
Ngainom na siya? Ginainom ninyo?
Wala mo kami ano, may
<coughs> Bahay na yung tinanim namin ano. Ang tinanim ng mga snake plants. Yung mga mineral water na yan, mga galing nga dun sa condo. Hindi namin tinapon, ginawa namin flower pot. May saging na naman, oh. Kining saging diri, di pa ni guwang. Pwede na siya kung ano, no. Lungagon ba? Charing. Buo na yung terrace. Ayan. Ano na lang kulang railings. Pero meron na siyang sahig. Ayan. Anniversary daw sa ano? Anniversary daw dyan sa fish pond sa Webes. Pumunta daw dito yung may-ari. Inibitahan daw tayo dyan.
Saan?
Dyan yung fish pond na yan.
Anniversary na.
Anniversary nila dyan. Magpapalitsyon yata.
Ay, tara. Imbitado talaga tayo.
Yes, invited daw kasi
Gusto ko yun.
bagong kapitbahay. <clears throat> Iniimbitahan daw yung mga bagong kapitbahay. Pumunta daw dito si Kagawad. May-ari, Kagawad dito may-ari dyan. Wa pa mo ang kurente?
Karon naghulat ko, i-inspeksyonan nila.
Karong adlaw?
Oo, karon na.
Wow. Ngayong araw na to.
Di pa na makabitan karon, ugma pa siguro.
O, inspection nila daw ngayon kuryente. Ito yung main. So tawag ni plangka?
Breaker, panel board.
Panel board breaker. So, inspection daw ngayong araw na to para makabitan na ng kuryente baka bukas. Ayan.
Yeah.
Ang magulo pa. Excuse me, magulo pa ang kwarto. Ito, malinis na to. Makalipat na.
Ito ay bigay doon sa ano, nagbigay ng, binilhan namin ng lupa. Ito ay siling demonyo. The devil's chili. Devil's chili. Ayan na yung badyang. Buhay siya. Ilinis na yung harapan. At meron ng kisame, oh. Malinis na siya. May kisame na, oh. Ayan. May mga ilaw na rin. May manhole. Ayan.
Pala leo.
May pala duha.
Sa'yo na anong bilihan yung bilang?
Okay ni.
Palit mig duha ka pala. Stainless, char.
Dili ni stainless.
<laughs> Dili oy.
Galvanize.
Hmm? Ito mo dugtong na mo?
Galvanize na, galvanize.
Isukin mo kuan ba? Daro.
Katuyo ta dito may kuan dira oh.
Tago mo na. To, putulin to, hindi.
Tanggalin yan.
Lagyan mo daw na yung rockets.
Ano?
Sa gaban, may butang dira. Putulin na lang yan.
Linisan namin kanina.
Pwede gawing mesa.
Kami niyan, putulin yan. Yung banana na ano, na may putulin? Hindi.
Ay, wag mo na. May bunga eh. Ano yun muna, pagwangin sana siya. Pagwangin.
Yung ano, yung puno ng mangga, hindi.
Pahinugin sa yan.
Pahinugin, ano yun muna yan.
Ano?
Bago natin puto, ano yan.
Yung puno ng mangga, andyan, hindi.
Hindi.
Pala, eh.
Hindi yan tatanggalin yung puno na. Ay, yung mangga yata. Ewan ko lang. Kasi garahe yan dyan eh.
Kaysa na yata ano, putulin pag ano, may pader na.
Hindi pa muna yan. Ano pa? Pag may pader na siguro.
May pader na putulin.
Ay, oh, buhay na rin yung badyang.
Huhuy. Ito!
Ha? So, pag kaon mo rin na pag-ubos mo. Ubos.
Yung halaman. Pag naayos na to. Tanggalin mo na yung mga lupa-lupa dyan.
Kunin mo yan naman.
Ito yung CCTV, oh. Ito, ikakabit to. Yung CCTV, kakabit namin ito mamaya. Para sa security ng bahay, kailangan ng CCTV. Kailangan outlet niya, no? Paano kaya outlet niyan? Nakaabang na ba yan?
Meron na. Dito ang wala pa.
May nakaabang na yan para sa CCTV, mga outlet.
Kita mo yun, di ba? Stepping ano ba?
Lalagyan namin to dito ng ano, plant box para may
Ito?
Yung concrete, nakapatong din sa kuan.
taniman ng halaman.
Kagaya la madam. Yung apakan.
Alin? Steps?
Yung sa ano ba, sa inyong tugkaran.
Amo na bibili ng ano,
Ba natin
Ah?
yung brick.
tamakanan, parang bricks.
Mm.
Dito sa dito.
Steps nga.
Steps.
Step 1, 2, 3, ganun.
Nasunog na ito siya ay.
Maganda kasi pag may steps para may sundan.
Asa rin Gerald eh?
<laughs> May nagawa ko dahil. <laughs> Laki ng tiyan mo. <laughs> Mukha ka ng ano, wala na yung kamatsuhan mo dati.
Diyan, diyan.
Yung kamatsuhan mo dati, walang wala na. Wala ka na ng tiyan mo.
Diyan, diyan, wala eh.
<laughs> Laki ng tiyan mo.
Wala.
Para ka na rin si Paul. Laki na rin ng tiyan. Si ano na lang ang sexy, si Ralph. Si Ralph, may tiyan din yan?
6 months.
Oo, ito. Tagalan ko to mga before end of the year. Pataba to. Lalaki yung tiyan mo.
Lapit na.
Tapos,
Karon di pa na ako kasi sige magkapas mo.
<laughs> Lagi nalipas gutom.
Pas mo ay.
Pero bumalik na yung ano mo, yung katawan mo, unlike nung bagong
<laughs>
<laughs> yung unang dating niya parang walang lang lamon sa Japan.
Japan ay nagpalit sa ano jud store jud sa ano store jud sa Adidas.
Ay, taray.
Lorinan.
Anong nangyari dyan?
Lorin.
Sinayang mo lang.
Ito yung original talaga.
Oh, pugong biyahero.
True.
Ganahan ko sa tea.
<laughs>
Ginita ng tea. Pag ginita ko ba? Sige na ba?
Diri ba?
Oo, pwede.
Uy,
Bad, PG.
Alam mo ba, pag ganyan nyo, ma-develop kayo sa isa't isa. <laughs>
Off mo muna. I-off mo muna.
Baka ma-develop kayo sa isa't isa, ha?
Dugay ra.
Pangit na na.
Silosa ka madam.
Si Ider ka mo raw, Ider bagay mo. Long hair.
Magkapatid nga kami niyan. Kambal kami niyan.
Kambal.
Kambal tuko.
Agaw.
Ayan, break time, break time pa eh, break time. Kaya ano muna sila.
Angkol ko na, Jun.
Paupo-upo muna sila kasi break time. Ayan si Junjun, pamangkin ni ano.
Ay, yung CCTV din, nalabas.
Junjun! Jun, nakita yung mong Junjun, Jun. <laughs> Ako ang gizoom, Jun, oh.
Kita ang Pikachu.
Kita si Pikachu, Jun. Yung tana si Pikachu.
Jun.
Binili na niya yung materials. Binigay ko naman.
Jun, kape kong tubig, Jun.
Bayaran ta kag kuan Jun.
Uy. Sus.
Ay, wala sinabi. Sabi lang, babayaran.
Jun, sabi ko tubig Jun.
No, unahin ko pa itong
Bayaran ta kag kuan Jun.
Bas.
Pintura pa, mabilis na lang yun. Kunti na lang yung mamasilyahan. Dito na lang.
Taya, ano, bago pa, taya na.
Anong kulay pintura dyan? Puti?
Ano din doon? Kulay gray.
Ah, ganun din. Gray. Oo nga pala, no, napinturahan na pala yun dyan.
Pitas pa na. Napay pitas na.
Gray na pala.
Sayang kasi yung saging.
Hindi magamit sa mas pangmasa.
Hindi na naputlo nog eh.
Magmasa ka di magamit.
Hindi na naputlo nog.
Wag! Uy! Na may saging na bunga!
Ini raman iyang mga kaha. Ah, mabawog ay.
Hindi mo gud mga bukat og kuan ron.
Bara gapon.
Sayang yung saging, oh.
Maganda, ganun din naman eh.
Wag, uy. Sayang. Mas maluluto pa natin yan.
Design na ng isa diha, kanang bili na.
Tsaka na, di pa naman kailangan yan. Mga isang linggo pa yan, mahinog na yan. Ama na.
Isang linggo.
Grabe ka naman sa isang linggo.
Ay, mga ano. <laughs>
Ikaw nga, ibaong kita dyan, di ka agad mabulok eh.
Hindi, what I mean is, ano, maguwang ba?
Ikaw, matiguang ka na.
Wala pang isang linggo.
Ikaw, wala pa isang linggo, tiguang na.
Saan eh? Sili ano eh?
Magulang.
Sili ni Atsal.
Hiling.
Demonyo na ya.
Ha?
Sili, sili demonyo.
Iday.
Demonyo ba?
Demonyo?
Demonyo.
Kamag-anak mo yan. <laughs>
Kamag-anak rabbit. <laughs>
Demonyo. <laughs>
Ayan, hilig yan ni Sir Paul.
Oo nga, sabi ko nga sa kaya, no. Mahilig sa maanghang to eh.
Ako wala pa ako ha.
May almoranas ka na ba? Huy, may almo ka?
Meron nga.
Hoy, ba't mo naman inano, binunyag?
Eh, wag mo.
Ito, hindi naman yun kasama pag sinabi mo may almo ka.
Wag mo. Okay, <laughs> baka malimutan mo ha.
Lagi kasi siyang tinitira.
Nagpapatira ka sa... <laughs>
Kasi,
Kaya ka nagkakaalmo.
Basta ikaw.
Oy, wala akong ganon.
Malingaw na po ko ba? Na, nalimutan ko pala dahil waterproofing pala doon.
Mahal na kayo pang
Oy, Paul, may kasalanan yan si Junjun.
bakit?
Ba't namatay yan?
Ano naman?
Iniihian niya pala yun dyan sa gabi. <laughs> Iniihian niya sa gabi yan
Ano yun, Day?
Waterproofing.
dyan.
Dito, no?
Oh, dito. Kailangan.
Eh, ganun lang naman yun, di ba?
Oh. Diba si mo, akuan mo ang sunog ang tubig.
Kuanan, batangag ka ng sa nga na. Solvent? Solvent.
Wala siya kining
So tawag ka na?
waterproofing.
Waterproofing.
Di ba may nabili naman tayo?
Yung anim lang
Ayan na oh, nakabit na yan.
Kulang yun.
saka ba meron isa-isa.
CR lang yung isa.
Hindi kulang pala.
Yung isa sa kwarto lang yung
Dito nga dahil, hindi pa. Wala pa dito.
Chandelier yan eh.
Chandelier.
Chandelier, pero yung sa gilid.
Yung pin light sa gilid.
Wala ba? Mayroon eh, nakaganon din eh.
Dito ba, sa may cube niya, may ilaw man to. Tatlo, anim lahat.
Atom daw ng kuan niya kaya. Tumurag subong ba?
Ay, katong murag sugong.
Oh.
Sa gitna lang ang wala. Yung dito sa gilid.
Pero ayo, in-order mo na.
Oo, mayroon ako sa Shopee eh.
Ah.
Ah.
Bumili ka na lang ng dalawang dito.
Ah, Priyo.
Ano tawag ana kanang murag sugong? May, di ba pinlight magyapon na siya?
Mo sa pangalan na.
Dili.
Downlight.
Downlight, downlight pala.
Pag Venus ni.
Downlight.
Ay, ni pangutan na lang nito, Ready tapos na Flexiban. Flexiban. Pangalan ako waterproofing.
So, ayan. So, yan yung update dito sa bahay. Abangan nyo na lang pag ano na to. Pero yung maganda kasi meron na dito.
Ah, waterproofing na sa ay sa skin coat.
Oh. May mga konting ano na lang, may terrace na dito. Railings na lang ang kulang. Tapos, papinturahan na tong loob. Ito, konting ano lang din. Pabili na kami ng steps ng kusina, malapit na rin. So, target namin dito, target namin lumipat dito before talaga ang August. So, ang renewal, magre-renew kasi kami sa condo doon every third or fourth of the month. So, before kami mag-renew, kailangan makalipat na kami dito. So, most probably, ang target namin is last week ng July ay makalipat na kami. So, may aircon naman. Kuryente ngayon ay inspection na to ngayong araw na to. Baka bukas makabit na yung air kuryente. So, anytime, baka next week pwede na kaming lumipat dito ba once may kuryente na.
Kuan man ako ang dili ipaon.
And then, kahit hindi pa tapos, pwede naman kaming lumipat na dito.
Ang main ana, asa ang main ana?
Kahit hindi pa siya fully furnished, para importante lang kwarto,
Kana. Naway kasulat no.
Kailan may
Ah, mo na implementation niya.
may mga gamit na na pwede namin magamit. Like for example, bibili na kami ng mga refrigerator kasi kailangan niyo sa pagkain.
Hindi na siya.
At lilipat na kami ni Sir Paul dito. So, tabayanan niyo yung aming paglipat dito soon. So, papakita namin yan sa inyo ang aming paglipat dito sa farmhouse ng PB Team. So, yun muna ang ating update dito sa aming farmhouse. Bye-bye! Thank you for watching.